Ella Pangilinan ipinagtanggol si Donny Pangilinan sa mga kumakalat na isyu ngayon sa kanya. Dahil usap-usapan na si Kim Cruz at Donny Pangilinan nagkita sila sa Spain. Kaya daw niya iniwan si Belle Mariano sa Switzerland. Ngunit hindi totoo yon dahil kaya pumunta ng Spain si Donny dahil may gagawin siyang work doon at gal ng pinlano ng mga pinsan niya na magkita-kita sila doon. Dahil ito ang post ng mga netizen at agad naman nagreply ang ate ni Donny, sabi ay, he's never been to Portugal. He's not dating her. This is nonsense. Yan ang patunay na walang dinate si Donny dun sa Spain. Dahil hinding-hindi gagawin ni Donny na saktan si Belle Mariano dahil meron din siyang mga kapatid na babae. At alam naman natin na napakabait na tao ni Donny at sabing pa nga ng iba na best boy siya. Kaya wag tayong magbash dahil hintayin natin ang ginawa niyang trabaho sa Spain. Hindi lang siya nagsasalita pero nasasaktan siya sa mga kumakalat na balita.